Oh, huli din. Ed, nakahuli na naman. Magpakapagod kayo. Welcome back to my YouTube channel, Nelson Sagun Vlog. So, kamusta mga ka-anglers natin dito sa Jeddah? Mga taga Banit Amianan ng Pilipinas. Ayan, shout out sa inyo. At sa mga taga nasa F one, yan. Sana marami din kayo, marami kayo mahuli.
Kung champion dyan pag ano, set one.
At sana pati rito makahuli din kami. So good luck sa atin. Yan, start na ang hagisan ng pangtuna. At uh, ganun din. Yung mga uh, masugid nating uh, nanonood sa ating video, shout out po sa inyo lahat. God bless po. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Kasama natin si Leo. Ayan. Eto si Leo.
Shout out!
Ayan. Yan si Alvin. At saka si Ed. Yun, nandun. Ayan.
Hi!
Sana.
Ay, langoy lang.
Sana makahuli kami mga kasima. Time check pala natin na seven o'clock na in the morning. Ayan po. Uh, makulimlim ang panahon. Maganda rin yung alon. Ayan. Sana makahuli tayo ng tuna. At para meron tayong pang-ulam. Ayan. So, yun pa rin yung setup natin. Skip bunny, tsaka lure na hair clip. At uh, sana dumaan ng tuna para makahuli tayo. So, okay. Update na lang ulit. Pala, nakahuli na tayo ng hasa-hasa kanina. O, yan o. Oh, hasa-hasa. Pinasabitan ko ng triple hook. Isa lang naman ang nahuli. Nadali siya rito, oh. Sabit.
A few moments later.
Yun, naka-fish on si Ed. Nandun, nag-imihila doon, oh. Nasa ilalim. Ayun, fish on din siya, si Alvin. Ilalim din. Sa ibabaw kaya.
Tapat lang, tapat lang, tapat lang, dito lang.
Sige. Ah, ilalim. Hihi. Ilan nyo yan. Ayun, oh. Ed. Woo. <laughs> Selvin, nangahatak. Hinahatak. Ayun, malaki-laki to. Malaki-laki to kay Alvin. Ayun. Puro pa ilalim. Sa ibabaw kaya. Sila na, nakahuli na lahat. Sakmal sa ibabaw. Wala sa ibabaw. Sige, <laughs> magpakapagod kayo. Oh. Sa ilalim talaga bumana to. Yun, lumitaw na kay Alvin. No. <laughs> Siniglo dan. <laughs> Siniglo dan.
Tapos!
Yan na, lumutang na kay Alvin. Yan na. Woohoo! Sige, sige. Kaliwat kanan. Isang pamuto yun. Yung sabay, yun, land na. Congrats, congrats sa inyo. Yun, nakahuli ulit si Ed. Ayun, lumilipad. Hop.
Ay, shit!
Baba mo, Rad. Baba mo kasi, Rad. Yan. O, ako naman. Sa ilalim ang tuna. Wala sa ibabaw.
Putang ina mo, tumulog ka. Papalitan na kita.
Hop. Tsaka ka lang magtitingga kung kailan tapos na.
Hindi, meron pa.
Ayun, lalaki na huli oh. Ayaw kumagat sa ibabaw. Ayun, para subok. Yaman Leo, kikigtotan na mga pasangsangitan mataril mo. Umapal ako na. Amo na pasangitan na. Ganito ang kailangan, ganito ang nakahuli sa ilalim.
Palit tayo mga kasima. Palit naman ng pangilalim. Eh kung wala na. Tapos na ang laban.
Paligid pagid yan, anong? Tumaray na kaligid eh.
Tapos na ang laban. Ganda na laban ni Leo. Tira na tira oh. two zero.
Kaya mo yan pare. Kalabanin mo siya.
Tayo ang tumbok nito ah.
Harap sa atin yung yat.
Tayo nga ang tumbok eh.
Guard.
Pero si Leo oh. Ay. Yun din, yun na naman. Si Ed, nakahuli na naman.
Uy! Galaw!
Ano, nakakahuli sila. Oh, huli din. Ay, natanggal.
Tanggal din sa akin.
Ay, hindi, huli. Huli tayo, uy. Uy, screaming reel.
Iyak!
Huwag ka ma- <laughs> mukhang mababali itong rod ko. Ay, yun lang. Kaya kaya itong rod na to? Ay. Ay, huwag ka sasabit sa bato na ah. Ah, malalim pa to. Ala. Ay, nakatanggal. Sumasayad sa bato, nararamdaman ko. Ayun. Ito. Pasuyo.
Turay mo nga ang kayo danom. Ayo. Oh.
Hindi din. Pagka binawal tayo, sabihin, sabihin din tayo sa kabila. Tayo dumadaan.
Laki oh. Oh. Laki na huli ko. Oh. Wow. Ang laki. Jumbo hotdog. Ano? Nahuli ni Leo tsaka ni Alvin. Yan yung hatakan mga kasima. Na bandang mag-aalas nuwebe. Ayan, nahuli natin. Nakahuli ako ng isa. Dalawa kay Leo. Uh, isa kay Alvin at saka apat kay Ed. Yan ang mga cuts of the day ng tuna. Pero on the way pa rin kami naghahagis mga kasima. Baka sakaling meron pa. Kahit mga kalahating oras pa kami. Okay. Magandang patote. Yan ang magandang ano, ganyan kalalaki ang mga nahuli dito mga kasima. Tatlong kilo pataas.
Ah, shout out sa mga taga Bawang, yung mga nangunguha ng tuna. Ganito lang dito sa Saudi.
Hindi na kailangan ng net.
Bagi ni Nong Nelson daga. Sunod. Ika na i <laughs> Lagi sa bagi na na nagukap ngiwa na.
Yun.
Isa pa mo di di kami di bagi ni mga nakapag. Oy. Damo daw yung ito dito.
Yun, no?
Ah! Wag! Wag po! Ang hirap humila. Nagkalimutan ako ng agtutukol.
Sana mag mag maganda yung video ng pagkakuha sa inyo. Nag nagkakanda nagkakanda ikis yung ano nila eh.
Yung plastic mo, kuya. Plastic.
Yung rod ng dalawa eh.
Meron plastic dun, no?
Kakanda ikis.
Yung, yun, yung sa kwan, sa may... Ito, oh. Mas malaki. Dalawa naman yun. Matibay pa. Idagdag mo na dito sa kwan, pain mo to.
Baka manan ba?
Mm-hmm.
Yan ang mga huli. <laughs> Big size. Ba't di na pumunta rito si Juan?
Ano kuya? Ah, sige, sige, sige. Sige, sige.
Aray, kung tingin na susugatin pa ako.
Ano sabi? Pun ha?
Dating ko na.
Ayan o. <laughs> Torpedo. Okay, ito yung update natin mga kasima. Ito yung nahuli natin. Ah, so uh, isang daanan lang to, minsanan lang. Hagis, hila, hagis, hila. Ayan.
I know you told your friend you're not okay.
Ito. Tenen, tenen.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
From biggest to smallest na naman, no?
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Ayan, mga kasama. Ayan.
Oh, ito.
Ayan po.
Ito lang nakaka nakakuha.
Thank you for watching. Nelson Sagun Vlog. Fish on.